Hanap nyo ba ay unlimited buffet na swak sa budget nyo at hindi lang basta lutong ulam, dahil dito sa dinayo namin kainan ay nagsaserve lang naman sila ng iba't ibang klaseng Asian food na sa halagang three hundred forty-nine pesos lang ay pwede nyo nang ma-enjoy ang kanilang unlimited dinner buffet sa loob ng isa't kalahating oras. At ang kagandahan pa nga dito ay mismong chef pa sa barko ang nagbibigay ng kanilang mga menu dito, tulad na lang nitong kanilang napakasarap na chicken pesto pasta, pork kare-kare, sepo egg na isa rin sa aking paborito, Hainanese chicken na sikat sa Singapore at Malaysia, fish fillet with alioli, pork barbecue at ang kanilang napakasarap na beef stroganoff na from Russian dish pa nga. At hindi lang yan, dahil dito ay unlimited nyo ring matitikman ang kanilang napakasarap na creamy soup at dessert na may kasama pang unlimited drinks. At kung ang hanap nyo naman ay a la carte ay meron din sila dito nagsasarapan at naglalaki ang silog meals na from one hundred thirty pesos up to one hundred fifty pesos ay pwede nyo nang matikman. At dito nga lang yan sa Eli's Food House na located naman sa number fifteen forty-six A Maceda Street, corner Calamba, Sampaloc, Manila. At open naman sila dito mula five P M up to ten P M. So paano mga boss, gutom na ba kayo? Tara, kain tayo!
So yun guys, at nandito tayo ngayon sa Maceda Street, corner Calamba, Sampaloc, Manila, at may dinayo tayo dito nga food house na nagsaserve ng three hundred forty-nine pesos na unlimited Asian buffet. At uh, open sila dito ng five thirty p m to ten p m. So titikman natin kung masarap yung mga food trip nila dito. Dito yan guys sa Eli's Food House. Pag pupunta kayo dito sa Eli's Food House, ang landmark nito is itong tapat ng uh, Elorde Boxing Gym. At ito yung kahabaan ng Maceda. Makikita nyo na dito yung Eli's Food House. Tikman natin kung patok yung mga food trip dito sa Eli's Food House. Let's go!
So yun guys, uh, titikman na natin tong uh, mga food trip na dinayo natin dito sa Eli's Food House. So located lang to dito sa Maceda Street, corner Calamba, Sampaloc, Manila. So dinayo natin dito mga boss yung kanilang unlimited buffet na Asian style, yung mga pagkain nila yan. So yung buffet nila is one and a half hours yung tinatagal. So wala naman siyang uh, overlap charge. Basta kunin nyo lang yung kaya nyo ubusin. So tapos meron din sila dito mga a la carte na silog meals for only one hundred fifty pesos. Ang uh, unli buffet, uh, meron na siyang free drinks, uh, unlimited soup. Tapos syempre meron din, di mawawala dyan yung kanilang unlimited na dessert. Ayan guys, tikman na natin yung mga kinuha natin pagkain. So dito meron silang ano, ibang klase, chicken pesto pasta. Matitikman nyo lang to guys sa mga ano, mga magagandang kainan.
Si Kabutan naman kasi naka-white dress sila. Naka-iPhone. Ayaw po sa ano.
Sarap, ang lambot. Sepo egg.
Sa Rusi, kaya pala.
Imagine,
Naman to, ang
three hundred fifty. Ganito yung makakain mo, unlimited pa.
sa akin sa TikTok.
Meron din kare-kare.
Then dito sa akin sa kaya medyo tinawag ko na.
Tikman natin kare-kare.
Sa one thousand pesos, kasi ko na pupunta rin mga one hundred fifty pesos.
Sarap. Tapos yung mga silog meals nila dito, ang lalaki, grabe.
Naman yung
one hundred fifty pesos lang yan.
papapapag.
So guys, yung chicken, grabe. one hundred fifty oh. Laki oh. Grabe. Solid to, one fifty.